May nga sa tanan. So, karon kay Domingo man, tingkuha ng santol. So, karon guys, padung ko ato sa santolan kay para mga huwag santol. Kay nakita ko, daghan kay mga bata dito. Nga yeah, pag abot na ko dito, hinaan pa ko, wala si Elias. di pa si si Justin, naman na. Guys, kung nakasabukid, guys, mo ni pinakalindot, guys. Like, sa simple ng mga prutas, malipay na kaayo ug dagan ba yung mga bata nga akong makita guys nga makinumdum ko sa una nga inani man mi sa una oh. pero grabe jud guys nice jud kayo happy kay sila guys o kita karon guys na daghan king mga bata guys grabe oh kalipay na kay sila na guys sa santol na pero dako na kay lang kalipay og dako sa dakong kalipay so pagita sila nga inana sila maong oh, nato kaliptan kung unsay sinugdanan سلامات